Ayos, may mararugpull na naman. Uy, may nagpapanggap. Akala mo talaga may mararugpull sa'yo eh, no?
Tama ka doon, wala ka nang mararugpull sa kanya. Kasi naubos na sa dami ng mga narugpull na prinomote mo. This is Pinoy Extreme. Let's do this!
This is Pinoy Extreme.
Ngayon, tignan natin ulit kung paano maghugas kamay yung mga influencer na nagpapahamak ng mga followers nila dahil sa tinuturo nila.
Yung mga nagko-comment ng ganito, halatang walang alam sa mundo ng crypto.
You know what? That's the first thing na ginagawa nila every time they are going into a debate with a person when it comes to crypto. They always do ad hominems like, oh, wala kang alam, ganito, ganyan. Pero hindi naman nila sasabihin kung bakit wala silang alam. They will just claim things. They will claim things na hindi nila kayang mapatunayan, but just because they have established themselves in becoming a crypto guru, people will just take whatever word they will bring dahil nga naniniwala sila doon sa pagiging expert nung isang influencer. Okay, paano natin malalaman kung expert ba ang isang tao o hindi when it comes to crypto, crypto one? Tingnan natin.
Uso ngayon ng meme, okay? Pero hindi to para sa lahat. Para lang to sa may mga alam sa crypto kasi
Ang tagal mo na sa crypto, boy. Hanggang ngayon hindi mo pa rin naturuan yung mga followers mo para hindi sila mabiktima ng mga rug pull na ikaw rin naman mismo nag-promote. 'Di ba? So, anong klase or anong anong uh, anong justification ng presensya mo dito sa TikTok as an influencer, as an crypto guru, as a crypto expert? Sige nga, crypto expert ka pero hindi mo kayang turuan yung mga followers mo ng kung paano malalaman kung scam yung pinopromote mo or scam yung coin or hindi. Ano ba yan?
sobrang risky niya. And of course, kung eengot-engot ka at wala kang alam sa crypto, scroll up ka na lang.
Hindi ba kaya sila nandyan sa channel mo para matuto sila ng mga bagay tungkol sa crypto? Ngayon, bakit mo sila itataboy? Bakit mo itataboy yung mga followers mo na engot-engot sa crypto? Eh pwede mo naman silang turuan. It doesn't make sense.
Comment rug pull, masyadong ancient na yung mga comment na ganyan. Diyos ko.
Ancient nga, hindi nyo naman masagot. So, kung ancient yung tanong namin, yung pag-iwas na ginagawa nyo doon sa pagsagot doon sa tanong namin, sa valid na tanong namin, is very ancient din. Napaka-ancient ng galawan nila na hindi nila sasagutin yung mga legit na tanong at sasabihin nila, ah, bobo kasi sa crypto yan, ah, walang alam sa crypto yan eh. 'Di ba? Ad hominem versus doon sa valid na tanong. Well, sa bagay, mahilig nga naman yung mga Pilipino sa ad hominem. Hindi ako nagtataka kung bakit bumibenta yung ganong klaseng argumento.
Ay, ang dami ng yumayaman. Siyempre risky yan. Kumbaga, alam mo yung crypto, inaral mo. Pero hindi ibig sabihin na lumilipad at kumikita mga tao sa mga meme coins, eh, dadive in ka na. Mag-research-research din tayo.
That's the thing! Sobrang tiwala ng mga tao sa'yo na ang inaakala nila eh yung mga pinagpopopromote mo sa channel mo ay nire-research mong maigi. Maawa ka naman sa mga followers mo. Ganun kataas yung tingin nila sa'yo kahit dinedenay mo sila once na magkabulilyaso or once na bumagsak yung Ponzi scheme na pinopromote mo. Maawa ka naman. Tapos nung sinunod yung mga sinabi mo, yung mga in-advise mo, at bumagsak or nag-rug pull yung prinomote mo, isisisi mo ngayon sa kanila? Eh di sana, sana hindi mo na lang pinakita yung benefits ng pinagagagawa mo para hindi sila naengganyo. Eh di sana baka ikaw lang yung narug pull. Diba? So, asan yung responsibilidad mo as an influencer, as a crypto guru, doon sa mga followers mo na naniwala lang doon sa sinabi mo? Ano yun?
No? Dati sinabi, scam ang Bitcoin. Lumipad hanggang one hundred eight thousand. Ano nangyari? Nga nga, lahat yumaman. Yung mga nagki-crypto, yung mga nagdududa, ano, mga nagsasabing scam ang crypto, wala.
Ngayon, kukuha yung mga influencer na yan ng isang very stable coin, very familiar na coin katulad ng Bitcoin, at ikukumpara nila yung Bitcoin doon sa pinaggagawa nila or doon sa ini-endorse nila na meme coin or doon sa crypto crypto one or doon sa Ponzi coin na ini-endorse nila. Bakit? Siyempre, para matransfer doon sa utak ng mga tao, ay, kung itong Bitcoin stable at itong Bitcoin na to ay cryptocurrency at itong pinopromote nito ay cryptocurrency din, malamang baka pwedeng maging ganito yung halaga ng pera ko. And bang!
Transference. Transfer nila yung isang bagay or yung characteristics ng isang bagay papunta doon sa mga bagay na pinopromote nila para magmukhang legit.
Again, uulitin ko, ang mga meme coins ay sobrang risky. Meme coins nga eh. Sa mga hindi marunong, huwag nyo itong papasukin. Sobrang risky po ng meme coin.
Eh kung sobrang risky pala, eh di wag mo i-promote. 'Di ba? So, kung hindi ka pala sigurado sa isang bagay, bakit ka magtatawag ng mga tao para mag-invest doon sa bagay na hindi ka sigurado? Why not just keep it on your own? Oh, sabi mo, ay gusto ko makatulong kasi. Well, sa dami na ng naperwisyo doon sa pag-rug pull ng mga prinomote mo, sa tingin mo mas marami ka bang natulungan kesa na perwisyo? Sige nga. <laughs> This is Pinoy Extreme. Have a good day.